So nabalaka ba ka nga ga check engine ang imong motor? Pareha ani.
So mao na ni siyang dashboard, no. So ang problema lang is kasiga ang check engine. Kuha na siya. Uh, pitaka daw, pitaka. <laughs> Signal ang pitaka. So ni signal ni siga lang ni siya kay so itong pag-test kaina gitanggal na to ning mga sensor. So na-detect sa E C U nga wala na connect ang mga sensor. So atong buhaton is ato ang i-scan. So mo ni iyang O B D port diri. Tapos natay adapter diri, saksak lang. Sana ni saksak ani. Hmm, saksak na. So ato ang gamit is Creader. Creader nga scanner three zero zero one. So pwede siya sakyanan, pwede pod sa motor. So ato ang i-okay. Okay. Entering system, processing na siya. So atong basahon unsa ang kabutang dadto nga error code. So naga-loading pa siya, no. D T C in this E C U. So monitor status, enter, okay. Read codes. Okay. Oh, ginabasa pa na niya. So dara. Generic engine coolant temperature sensor one circuit high. So mo ni ang current, isa lang kabuk iyang trouble code, no. So okay. So back, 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 back. Erase code. Erase codes. So dapat pag pislit aning erase codes, mawala po ng check engine didto. Ato ikumpara ha. Na. Itong idikit. So erase code, dapat mawala ng siga. Okay. Clear reset emission related diagnostic. Are you sure? So sure, sure ta. Please turn ignition on and enter the key to continue. So okay. So wala. Wala na. Wala ang sign sa pitaka. Emission related diagnostic information has been cleared. So nawala ng check engine. So okay. Sana read codes ta balik kung naa pa ba.
The vehicle has no fault codes. So na-erase na. So good job. Start na to balik. Okay. Ah, wala na. Hindi balik. Okay. Mana niya andar na. Okay, balik na. Good job.